Hello, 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 hello. Kamusta po kayo? Pagpapatawad ay hindi kahinaan kundi kalakasan. Ang tunay na malakas ay marunong magpatawad. Kapag pinili mong patawarin, pinapalaya mo ang sarili mo at binubuksan mo ang pinto ng pagpapala. Ano ang sabi dito sa Colossians chapter 3 verse 13? Magpatawaran kayo kung may hinanakit kayo sa isa't isa. Magpatawad kayo gaya ng pagpapatawad ng inyong Panginoon. Ayan. Salamat sa kanyang salita. Ingat po lagi at ugaliin natin laging magpatawad, humingi ng kapatawaran at patawarin ang nagkakasala sa atin. Ingat lagi. God bless us all.